Ah, magandang araw po muli mga ka-J G Colors. Ang ginagawa po natin ngayon ay nagre-retouch po tayo ng hamba. Ah, yung hamba po kasi na ito ay napasadahan na po natin nung una ng spray. Ang problema nga lang, nagkaroon po kasi ito ng uh, retouching. Kaya sa halip na uh, gumamit po tayo ng spray gun, so ito na lang po ang gagamitin natin na uh, materyales, yung paintbrush na ito. So itong paintbrush na po ito, napakaganda po ng uh, kalidad nito. Uh, quality quality po ang dating nito pagka natapos mong gamitin. So siguraduhin nyo lang din po pag naggamit kayo ng paintbrush na to na yung pintura nyo po na i-apply sa mga surface kahit saan man, sa bakal, sa mga kahoy o kaya basta kung saan, siguraduhin nyo lang po na uh, medyo malabnaw po yung pintura na i-apply nyo doon po doon sa mga surface. So ito po yung uh, paintbrush na ito ay mabibili po ito sa online and meron din po ito sa mga physical store.